Ayan guys, ang niluto kong gulay. Ayan. Yung gulay na niluto ko. Lagay na natin dito. Ayan. Tinimplahan ko na siya guys. Tikman na lang natin. Sarap. Mabango siya. Hindi na ako bumili ng bagoong kasi baka matintal pa ako sa bagoong at saka bawal pa naman sa akin yung bagoong. Hindi ko na nga siya nalagyan ng ano, luya. Masarap sana to pag may luya. Yan. Sarap sana to pag may luya. Ganito yung malunggay kasi hinugasan ko, nalagyan siya ng luya. Kasi yung luya pang ano sa ubo. Kalimutan ko yung luya nito paglagay. Sa susunod na lang bukas. Pahinaan natin ang apoy. <clears throat> Ito na siya guys. Ito ang lauoy. Sarap to pag may bagoong ginamos. So, hindi ako bumili kasi yung ubo ko, Diyos ko po. Matintal na naman ako sa ginamos. So, ayan lang guys. So, ayan guys, ako'y magpapaalam na. At saka yung darling ko, mamaya papasok pa yan. Papasok yan mamaya.
Ayan, darling ko. Ayan, kalat oh. Pag andito talaga siya sa bahay, napakakalat ng bahay namin. So, ayan guys, ako'y hanggang dito na lang. Bye! Sarap ng gulay. Ayan. At papatayin ko baka mapait pa. Wow. Ayun lang. Bye.